Hi guys! For today's video, tayo ay magrepack ng mantika. Ang oras ngayon ay alas tres ng hapon at maulan dito sa amin. Ang malamig ang panahon at kailangan ko magrepack ng mantika kasi hapon na naman. May makahanap na naman ng mantika at magrepack ako ng tig isang bote kasi meron pa naman tayong tig five pesos at ten pesos. So yung tig uh, isang lapad na lang muna yung ating ire-repakin. Kasi nagpabili ako kanina ng isang container. At kailangan natin magtrabaho guys. Masarap matulog sana kasi maulan. Kaya lang di naman tayo makakatulog dahil meron namang bumibili pa isa-isa. So sasakit lang ang ating ulo pag ganyan ang sitwasyon. So ayan, irerepack ko yung isang galon ng mantika. Ayan ay sampung bote ang laman. So kailangan nating ubusin yan. At sa sunod na pagrepack natin ay yung tig ano naman, yung tig kalahating bote at saka yung tag ten pesos kasi mabili yung tag ten pesos dito sa amin. At marami pa tayong gagawin. Marami naghihintay sa atin na trabaho doon sa kusina. Kasi hindi ako nakapaghugas ng plato kanina dahil alam nyo na, nanood pa ako ng T V. Alam nyo kasi uminom ako kagabi ng para sa ano, sa hilo. Kasi nahihilo ako kahapon. Ewan ko kung wala naman akong kinain na bawal. Basta lang nahihilo ako. So, uminom ako kagabi. So, yung impact niyan guys sa akin ay inaantok. At ayan na, uh, umpisa na natin ang ating mga hugasin. Kasi maya-maya lang ay magluluto na rin tayo ng ating hapunan. Dahil alas tres na pasado ng hapon guys. Kamusta? So ayan, patuloy tayo naghuhugas ng ating mga hugasin. Yan talaga ang trabaho natin. Pagkagaling natin sa tindahan, ay lilipat tayo dito sa loob. At maraming trabaho ang naghihintay sa atin dito. Hindi lang mga hugasin, kundi yung ating mga ligpitin guys. Kanina hindi ako nakapaglaba. Siguro bukas. Bukas na lang ako maglaba kasi maulan naman ngayon at hindi naman yan matutuyo. Yan ang trabaho ng mga nanay at tindera. Lahat na lang ginagawa natin para matapos natin yung ating mga trabaho sa loob ng bahay para yung bahay naman natin ay malinis naman tingnan kung nahugasan lahat ng mga hugasin. Samahan niyo ako guys hanggang dulo ng aking video. Maraming maraming salamat sa manunood nito at sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel at dito sa Facebook, sa hindi pa po nakafollow sa akin ay ini-invite ko kayong mag-follow at mag-subscribe. Mag-iwan lang po kayo ng bakas at babalikan ko kayo isa-isa.